Hi guys, pupunta kami ngayon sa ano, sa restaurant kasi birthday ng babaeng yan, no? Nakakainis yan, nakapula. <laughs> Magbabaon ako. Ayan yung kanin ko. Ayan. Dito ko ilagay sa bag itong kanin. Kasi hindi kasi ako nakain ng pagkain ng ano dito. Sorry. Hindi ko nakain ng ano, yung kabsa, ganyan. Ayan. Magbabaon ako. See you mamaya, guys. Hi! Andito kami sa Ajdan, Alkhobar, Saudi Arabia. Ayan. Oh. Ah, ang ganda ng ano, oh. Hi, birthday girl. Ang ganda talaga ng ano pagkagabi. Ang ganda ng mga ilaw, mga view. Pero pag umaga, ay naku, parang nakakalungkot tignan. Guys, kakain na kami. Andito na kami sa loob ng ano, sa Texas. Ngayon guys, kukunin ko na yung aking kanin. Ayan. Ayan na po yung kanin ko. <laughs> Ako sa kanin nila eh. Ayan. Ay. Ano mo nga? Ano mo? Ilagay mo.
You want rice?
Ayan. <laughs> Oh, wag kang humingi. <laughs>
Wala.
Akin lang yan.
Tago mo to, uy. Tago mo to.
Ah, sige. Ba't mo inubos?
Sabi mo.
<laughs> Wait lang, guys.